Ah, magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel Mallari's Garden. Kumuha ko ng dalawang klase na bougainvillea ko, yung ganito. <clears throat> Ito na trim na. Nakita nyo, ah, nag-uumpisa na siyang mamulaklak. Hindi bali medyo pababa dito, huwag lang yung kalat-kalat. Nakita nyo na ano, puno yung mga sanga niya. Oh, ayan eh. Ang dami mga buko. Kumuha din ako ng ganito na klase na bougainvillea. Oh. Kalat-kalat yung mga sanga niya at ang hahaba. Ah, mamulaklak man siya, hindi maganda, di ba? Ah, isi-share ko sa inyo kung paano na ang gagawin natin dyan para mapaabot natin ng ganito na makapal. Ah, di ba magandang tingnan kaysa dito sa ganito na klase. Ganito lang ang ating gagawin. Pagka ganito, nakita ninyo na medyo mahahaba yung mga sanga niya, titriman natin para kumapal siya. Ito, ang trim nito medyo maiksi lang para mas kumapal siya. Saka natin siya abonuhan para yun, sa loob ng mga isang buwan mahigit, ah, maging kumpol na yung mga bulaklak niya kung mamumulaklak siya at kakapal na yung mga sanga niya. Ganito lang. Titrim natin ng husto. Kasi eh, iba talaga yung ano, yung kumpol ng bulaklak pagka namulaklak kaysa doon sa hiwa-hiwalay. Parang sa umpisa, ah, mapangit tingnan pero hanggang tumatagal, ah, gumaganda. Papansin nyo na medyo sagad ah, ang, ang trim natin. Kasi talagang kailangan ito na i-trim ng sagad. O, makita nyo, ganyan lang oh. Huwag kayong magtataka sa ganyan kung paano pa ang gagawin ninyo dyan. Pag ito nagusbong, nagusbong uli ng panibago, lahat ng humahaba, puputulan nyo na agad yung mga dulo. Yung mga usbong niya, puputulan nyo na agad. Kasi yan, mag-uusbong dito, dito, dito. Mag-uusbong na marami yan. Ang agad, pagka humahaba niya, puputulan nyo na agad dun sa pinakadulo niya. E paano natin naman mapapabilis yung ah, pag-uusbong niya? Ah, ito, babawasin ko pa medyo mahaba. Paano natin mapapabilis yung pag-usbong niya ng marami?
Kasi para natin na bobonsayin siya eh, parang kasi ito nagwa-wild na. Kasi sa haba ng mga sanga niya na yan, mamulaklak man siya, pahaba na ng pahaba yan. Ayan, nakita nyo. May bulaklak siya, mga dulo-dulo lang. Ayan, oh. Parang mag-uumpisa siyang mamulaklak, pero talagang dulo lang. Hindi mo makikita na maganda. Iba na yun talaga yung punong-puno siya kung mamulaklak ng ganyan, di ba? Eh total, ito naman, ah, may edad na siya, malaki na yung puno niya. Oh. Maganda na siyang itrim at uh, huwag nang palakihin. Ito lang gagawin natin. Hahaluan natin siya ng ano, para kumapal at dumami usbong niya. Pero parang hindi pa siya mamumulak sa, sa umpisa, pero pagka marami na siyang usbong, mamumulaklak na rin siya kasi hahaluan natin ng triple fourteen. Pero mauna kasi malusaw itong urea, kaya mas tatalab ito agad, kaya mag-uusbong siya agad. Ganito lang ang gagawin natin. Ah, mas mabilis tumalab kung ihahalo natin sa tubig. Gano'ng karami naman ang takal na ilalagay natin sa ganito kalaking pot. Ang ilalagay lang natin dyan, dito sa urea, ito yung urea, pampadami kasi ng usbong ito eh, pampalaki ng mga dahon, pampalusog. Kalahating kutsara lang, ganyan lang oh. Makita nyo, kalahati lang oh. Ilalagay natin dyan. Itong triple fourteen, kailangan din ito. Kasi mapansin nyo, pagka may triple fourteen, matigas yung mga sanga niya at talagang mabilis siyang mamulaklak. Malulusog yung mga sanga na hindi masyadong mahahaba at mabilis siyang mamulaklak. Kaya lalagyan din natin siya ng kalahati. Ito kasing triple fourteen, complete ito. Itong urea, talaga ito, ginawa lang ito, uh, pamparami ng usbong. Uh, magdadahon siya na maganda. Pero ang pinakamarami dito, mag-uusbong siya ng marami. Yung bang magsasanga ng marami. Ito. Ito naman pampabulaklak. Kaya pinaghalo na natin. Sabi ko lang, baka matapon eh. Sayang din, di ba? Ngayon ito, hahaluan natin ng ang tamang-tamang halo dito, pag isang kutsara, tatlong litro na tubig. Ito isang litro, isang karga dito. Kasi Parang hindi rin maganda sa mata pagka hindi kumpol ang bulaklak ng bougainvillea natin, di ba? Yung maliliit, ah, hindi natin maiaalis yon na magkalat siya. Ang, kasi hindi pa siya stable, malambot pa yung mga puno niya. Pero itong ganito na malalaki na, matigas na yung mga puno, hindi na siya yuyuko. Yung mga, mga, mga maliliit, maganda kung lalagyan natin ng tulos. Pero ito, hindi na kailangan ng tulos. Trim na lang kasi matigas na siya. Pagka napuno natin ng paganyan, ah, kinukwentuhan ko lang kayo para malusaw agad ito. Pagka na-trim natin ng ganyan, mas magandang tingnan. Kasi matagal malusaw itong ano eh, triple fourteen. Yung urea madali lang. Kasi pagka hinalo mo sa tubig, agad nasisipsip ng ugat niya, mas mabilis ang talab niya. Pero okay din yung ilalagay mo dyan. Gaya din ng ginagawa ko pagka, kasi kung marami yung aabunuhan ko, natatagalan ako pagka halo ako ng halo. Kaya ginagawa ko, nilalagay-lagay ko na lang sa puno. Pero kung kukunti lang naman ang mga bougainvillea ninyo, mas maigi kung ihahalo nyo na. Tingnan natin kung meron pang ano, buo-buo. Kwentuhan ko na muna kayo. Karamihan doon sa mga bougainvillea ko na magaganda na napipilit nila kasi uh, kasi magaganda nga, mga kumpul ang bulaklak. Attractive kaysa dun sa hiwa-hiwalay. Gagawin lang natin, pagkalusaw na na ganyan, ayan, medyo lusaw na, kahaba ng kwento ko. Ilalagay lang natin dito. Ibubuhos lang natin. Hindi bali tumama na siya sa puno kasi lusaw na yan. Wala nang problema. Ang may problema kung hindi mo nilusaw, pagka panay sa puno nalagay. Pero pagka ganitong lusaw na, kahit tamaan na na yung puno kasi matabang na yan kasi ubusin na natin dito. Walang problema ito kahit na medyo mabasa yung katawan niya. Ayan, inubos na natin. Napakabilis yan. Yung fifteen days, mapapansin nyo na ano yan. Marami siya mag-uusbong dito. fifteen days, uh, twenty days talaga makapal na siya. Pero ang tips ko sa inyo, pag may mga usbong na mahaba, gupitin nyo na agad o kaya yung kukurutin nyo yung dulo, yung pinaka-usbong niya para kumapal siya. Huwag naman pag maiksi pa lang, kukurutin nyo na, hayaan nyo siya na kumapal, gumanyan. Yung para bang mabibilog siya, sa kanya puputulan. Parang ano na natin, titriman na natin sa umpisa pa lang para mamulaklak ng marami. Ah, di ba ganun lang? Alam nyo na.
Kumulo na. Maganda kasi sa mga bougainvillea yung ano, yung kumpul-kumpul yung mga bulaklak. Ah, kaya na-share ko yan kasi dito sa amin, yung mga nasa bonsai pot ko, ah, talagang na-trim na siya, kumpul-kumpul yung mga bulaklak niya. Ito, pagka tumagal pa at pagka nabilog, kahit ito, ililipat ko na din sa mga kawa pot na bonsai pot para mas maganda. Dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood niyo. Bye bye.